So yun, good morning mga kabsat. Bale, nandito ako sa kulungan ng baboy namin guys kasi magdi-disinfect ako. Kasi yung mga baboy namin dito kinuha na nila, binili na. May isa na lang natira dito guys. Ayun, nandun sa bandaroon. Bale, nag magdi-disinfect ako dito ngayon guys kasi yung mga buyer na kuan na pumunta dito, sila ang kumuha dito. Kasi dito sa amin, talamak ang kuan, A S F. Hindi natin sigurado kung mga yung mga pumunta dito ay may dalang mga kuan, A S F kasi yung kasi mga buyer yung mga yon. Kung saan-saan sila pumupunta. Marami din silang mga nakukuhang may sakit ng kuan, may sakit na baboy na may A S F. Baka nahawa sila, napunta sila dito, mahawaan yung isang baboy natin na nakuan na naiwan dito. Kaya nililinisan ko lang muna tong bahay nila, yung kulungan nila. Linisan kong mabuti. Tapos i-disinfect natin sila itong kulungan. Ito na lang yung natira guys, yung gagawin sana namin pang inahin. Bale, ito yung pagdi-disinfect ko guys. Oh. Ayan guys, may kwan yan, yung Zonrox tapos kwan powder na sabon. Yung Zonrox na kwan ginagamit sa damit. Yan ang gagamat, gagamitin natin pang disinfect. Mahirap na baka mahawa nito, eh kwan, sayang. Eh, gagawin pa naman namin panginahin ito. So ayan guys, ito na yung kwan sabon na may Zonrox. Lagyan ko na siya ng tubig. Kasi ito ang ibubuhos ko dito sa kulungan nila. Ito ang gagamitin natin pang disinfect guys. Ayan guys, unahin ko na dito. Ito ay pinagkuhanan nila ng kwan baboy.
Marami kasi sila kinuha dito guys. Lima yung baboy na kinuha nila dito. Kaya dito sila pumasok. Yan guys, lipat tayo sa kabila. Doon sa isang baboy na pinagkuhanan nila. Dito, yung isa naman. Isang baboy lang ang kinuha nila dito guys. So yan guys, dito sa kabila, dito sa may baboy, lagyanan ko ng kuwan ng pagkain niya bago ko i-disinfect. Tsaka natin i-disinfect. Saboy-saboyan lang natin dito sa paligid niya guys. So yan guys, doblehin natin dito. Dito sa may pinagkuhanan talaga nila ng baboy. Dito ko na ilalagay itong mga natira. Tapos dito rin. Kasi naghahawak-hawak sila dito kanina. Ayan. So yan guys, yun lang ang pag-disinfect namin dito. Bali Zonrox lang, tapos kuan sabon na powder yung ginamit ko. Para kahit papaano hindi mahawaan itong baboy na naiwan. Kung sakaling may mga dala silang sakit, yung mga kumuha ng baboy dito.
Kung saan saan sila kasi pumupunta yung mga yun guys na bumibili ng baboy. Pati yung mga uh, may sakit na baboy guys, binibili nila, pero bawas presyo na yung mga yun. Kumbaga kung ang presyo ng baboy eh, nasa pang fattening siya, nasa twelve thousand yung bayad niya. Babayaran lang nila ng mga seven thousand. Pinakamataas na yun guys. May nabili pa daw sila na kuan, na pang fattening eh one five lang ang binayad, pina, ang pinambili nila. So yan guys, tapos na ako nag-disinfect ng kulungan ng baboy namin. Bale, ito nga pala yung mga kilo ng mga kinuha nilang baboy guys. Ito. Dito sa kamay ko yung listahan. Ayan. Merong one hundred seven, one hundred five, one hundred seven, one hundred ten, one hundred twelve, tapos one hundred. Yan yung mga kilo nila guys, yung mga baboy na kinuha nila. So yan guys, yan yung mga pato natin pwede nang katayin. Oh. Um, malalaki na sila. Hmm.